Eh, sila pala yung ano, oo.
Paano sila magbebenta man? Ang mahal ng benta nila.
Sila pala yung may ano.
Eh sa amin, sakto lang. Kasi kailangan lang namin din kumita.
Mga hinayupak pala, sila pala ang nagsusumbong, parang nababaliw lang. Dapat kasi ano na yan, yung pare-pareho tayong gustong mabuhay sa mundo.
Ay kung di naman dahil sa amin eh. Magkakaroon ba sila ng pwesto dyan? Kung ako nga, inayawan ko yung pwesto dahil ang mahal-mahal.
Ako kasi mahal. Si ano,
Di ba yung drugstore pa doon? Dito na kami sa labas.
oo.
Oh.
Nakakainis naman pala itong mga hinayupak na to. Wala naman nakagagawa pa, perwisyo naman.
O samantala, Master Market, tsuhin ko. Reyes eh. Eh ayoko lang anuhin na tsuhin at mahirap.
Perwisyo naman pala sa buhay. Ayan, kanina nawawala.
Hello! Happy! Ano kayo dito nga dalawa?
Dito na lang. Dito ka na lang nag-ano kasi nahuli sila. Nahuli sila.
Tag-isa kayong dalawa. Tatlo kayong dalawa. Hindi ako nakapunta ron. Ano bang gusto mo? Pink, red?
Itong mga to. Ito. Ito sila.
Sabi.
Ayan.
Kung ganon. Talaga ba?
Wala na nga silang, wala na nga silang benta. Mamimigay pa sila.
Kaya pinamimigay, walang nabili.
Nandiyan kami. Nabili yan. Mag-alas nuwebe.
Bigay nga lang to sa amin eh.
May nanguho, may yung mga malaking isda dyan.
Dito ko din, hindi ko dinala ko.
Tinago na lang nila yung paninda nila.
Isa daw isang ganito.
Kasi,
May juwa?
kasi,
Meron talaga, wag kang ano, dragon yun.
ha?
Dragon.
<laughs> Mura lang, mura lang dito kaysa doon.
Wala nga akong mga bukay ngayon. Halos lahat sunflower.
Mm-mm. Sunflower. Eh, masisira pa naman yan, sunflower. Masisira ang sunflower kasi presko yan. Dito tayo sa ano, mas mahal. Happy Valentine's, guys. Ako'y naka, naka-scope na kawawa sila. Na nagbibinta dito. Ang dami-dami kahapon dito eh. Na, na ano, na huli sila sa pagbibinta ng ano. Press pa naman. Happy Valentine's. Press na press. Valentine's. Press na press.
Hindi. Ayun na, Rosa. So,
Rosas. one hundred na ngayon. Sa dati, fifty lang o twenty. Mahal ngayon eh. Mabuti pa isang pagkain. Isang chocolate.
Oh, maganda video. one hundred.
Ay, one hundred ang isang rosas. Isang rosas, one hundred. Ay, mayroon pang nakasulat na Happy Valentine's. Nakasulat pa na Happy Valentine's. Ayan.
two hundred.
Ah, two hundred daw yung ganyan, oh. two hundred. Pesta ng mga puso, guys. two hundred daw yung ano, yung isang ano dyan. Ito mas mura to.
Thank you po.
Ayan. Mga bulaklakers. Madami. Madaming ano talaga. Madaming bulaklakers. Ayan, oh, guys. Madaming sunflower.